Pagsubok by Jewel Cainguitan, Casie Karel Asuncion, Russel Macahig.
Ang bawat tao ay may iba't ibang swerte. Ang iba ay nakakaranas ng buhay kung saan hindi nila kailangang mag-alala kung saan at paano makukuha ang mga bagay na gusto nila. Nagkataon lang na nasa kanila na ang lahat. Ngunit sa kasamaang palad, ang ilan sa atin ay walang ganoong uri ng swerte at ang ibig kong sabihin ay iilan lang sa atin ang nabubuhay sa sweldo upang mabuhay. Hindi natin nakukuha ang mga bagay na gusto natin sa isang iglap lang. Kailangan nating magsumikap para makuha ang mga ito. Sad to say na ako at ang aking pamilya ay bahagi ng mga taong iyon. Hi, ako si Nene Cruz at ibabahagi ko sa inyo ang masaya at hindi masyadong masayang kwento ng aking buhay. Ang aking pamilya ay walang gaanong karaming pera. Nakatira kami sa lalawigan ng Laoag City, ang hiyas ng Ilocos Norte. Isang lugar na dapat ay nasa listahan ng paglalakbay sa Pilipinas ng lahat. Mayroon itong napakagandang buhangin sa kahabaan ng baybayin ng Ilocos, nakakamanghang natural na mga pormasyon ng bato at mga siglo ng gulang ng mga batong katedral. Hindi lang iyon, mayroon din silang malalawak na luntiang sakahan kung saan nakukuha ng karamihan sa mga tao ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Isang babaeng maikli ang buhok na may nakakabighaning kayumanggi na mga mata, magandang buong labi at tipikal na morena na balat ang karaniwang paglalarawan sa akin ng karamihan sa aking mga kapitbahay. Kilalang-kilala ako sa aming lugar dahil sa aking pagiging bukas-palad, katalinuhan at kabaitan. Nakuha ko ang nakakabighani kong mata sa aking mama at tipikal na morena na balat sa aking papa. Mayroon din akong isang maliit na kapatid na babae na maikli, mahiyain at tahimik. Ang pamilya ko ay inspirasyon ko para magsumikap dahil gusto kong ipagmalaki nila ako at sana balang araw ay mabigyan ko sila ng magandang buhay. Ang aking mga magulang ay nagsisikap ng husto para lamang matustusan kami at mabigyan kami ng pera para makapagtapos ng pag-aaral. Sa kanilang suporta, ako ay naging isang guro.
Samantala sa malawak at makulay na silid-aralan ni Nene na puno ng mga letra, numero at hugis. Magandang umaga, mga mag-aaral.
Sumigaw ako.
Magandang umaga, Miss Cruz.
Masayang sabi ng mga estudyante.
Okay class, makakaupo na kayo at pakilabas ang inyong mga libro dahil sa araw na ito ay aaralin natin ang kasaysayan ng Pilipinas.
Okay, Miss Cruz.
Sagot ng estudyante.
May kilala ba kayo sa ating pambansang bayani?
Dagdag niya, lahat ng nasasabik sa ikatlong baitang ay nagtataas ng kanilang mga kamay.
Yes, Isaiah. Jose Rizal po. Tama iyan. Paano naman ang naging tungkulin niya? May alam ba sa inyo?
Umiiling-iling ang mga estudyante. Pinaliwanag ni Nene ang mga tungkulin ni Jose Rizal sa mga mag-aaral at pagkatapos ng kanyang paliwanag ay sinabi niyang buksan ang kanilang mga libro sa pahina 100 to 103 dahil may pagsusulit sila.
Meron kayong 30 minuto para mag-aral.
Nagsisimulang magbasa ng mga libro ang mga estudyante at tumahimik ang classroom. Pumunta ako sa aking lamesa para buksan ang aking laptop at tingnan kung may bagong email. Dahil marami pa akong oras, nagsimula ako mag-print ng pagsusulit ng mga mag-aaral. Makalipas ng 30 minuto.
Okay students, iligpit nyo na ang mga libro nyo pati cellphone nyo. At ilabas nyo na ang mga panulat o lapis nyo dahil sisimulan na natin ang pagsusulit.
Makalipas ang ilang minuto, nag-ring na ang bell.
Okay class, see you tomorrow. Have a great day. Bye, Miss Cruz. See you tomorrow.
Pagdating ko sa bahay, walang tao. Kumakabog ang puso ko. Tinignan ko ang bawat kwarto kahit ang likod bahay namin pero wala rin sila. Nasabi ko sa sarili ko na baka may pinuntahan lang sila sa tindahan para bumili ng kung ano-ano kaya nanatili ang positibo. Umaasa at nagdadasal na sana walang nangyaring masama at doon ko napagdesisyonan na umidlip muna habang hinihintay sila umuwi. Habang natutulog ako, biglang tumunog ang phone ko. Galing sa mama ko ang tawag kaya sinagot ko agad.
Hello, Ma.
Sabi ko na inaantok na boses.
Anak, nandito kami ng papa mo sa ospital kasi sabi niya halos hindi na siya makahinga at nahihilo daw siya. Sabi ng doktor, hindi normal ang ritmo ng puso niya. Unstable din daw ang kondisyon niya ngayon at iniisip nila na baka ma-cardiac arrest siya. Hala ma, anong nangyari? Okay lang ba siya?
Hindi sumasagot si mama pero naririnig ko ang paghikbi niya. Paulit-ulit ko siyang tinatanong pero hindi pa rin siya sumasagot. Kaya inend ko na ang tawag at mabilis nagbihis para pumunta sa ospital at tingnan ang kalagayan ni Papa. Pagdating ko sa kwarto ni Papa, nagulat ako na ang daming doktor. Tinanong ko si Mama kung anong nangyayari pero hindi ako sinasagot ni Mama. Bigla ako nanghihina at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapos lumapit si Mama sa akin at umiyak kaming dalawa.
Tinanong ko si Mama kung ano ang nangyayari, ngunit hindi siya sumagot. Sa halip ay niyakap niya ako habang umiiyak at sinabing,
Nene, wala na ang papa mo.
Nanlaki ang mga mata ko sa narinig ko at hindi ako makapaniwala sa sinabi sa akin ni Mama. Kaya minabuti kong pumunta sa kwarto ng tatay ko para tingnan ito ng sarili ko. At pagbukas ko ng pinto, nakita ko na lang na nakabalot ang katawan ni Papa ng puting tela at wala ng buhay. Natulala ako at hindi na makapaniwala na hindi na ako makatayo ng tuwid dahil nanghina ang mga paa ko. Umiyak ako ng umiyak.
Papa, bakit mo kami iniwan? Marami pa akong pangako at pangarap na gusto kong makamit para sa inyo ni Nanay. Gusto ko mapasanang bilhan kayo malaking bahay na may chandelier at mga malambot na sopa na may mga gintong disenyo sa paligid at ang mga pinangarap mong sasakyan. Dahil gusto ko kayong maging masaya. Mag-relax lang at huwag magbahala sa mga gustuhin, pero bakit mo kami iniwan ng maaga pa?
Pumasok si Mama sa kwarto habang ako ay umiiyak.
Nene anak, kailangan na natin umuwi at ayusin ang mga gamit ng tatay mo at maglinis ng bahay bago dumating ang katawan niya.
Sabi ni Nanay habang umiiyak.
Sino ang magbabayad ng mga bayarin sa ospital at ang gastusin para sa kanyang libing, Ma?
Nagtanong ako.
Wala pa akong ganoong kalaking pera ngayon, anak, pero huwag kang mag-alala. Manghihiram na lang tayo ng pera sa ating mga kamag-anak at kapitbahay o kung sino man ang maaaring gustong magtulong.
Sabi niya.
Kaunti lang kasi ang naipon ko pera, Mama, sagot ko. Promise po, magtatrabaho po ako ng maayos para mabayaran natin ang mga utang natin at para mabalik ako sa lalong madaling panahon para hindi ka mag-isa, Ma. Hindi kita bibiguin.
Natanggap si Nene sa Dubai bilang isang kasambahay. Napagtanto niya na ang kanyang trabaho bilang isang guro ay napakalayo sa kung ano ang kanyang trabaho ngayon. Napangiti siya kahit nahihirapan, ngunit nagpasya siyang huwag pansinin ito at sinabi sa sarili na ginagawa niya lamang ito para sa kanyang pamilya. Hindi naman ganoon kalala ang trabaho niya dahil talagang mabait at maunawain ang pamilyang kasama niya. Marami rin siyang katrabahong Pinoy kaya naman nakapag-stay siya doon ng 5 taon. Ang kanyang trabaho ay ang pag-aalaga ng mga sanggol, paglalaba, paglilinis ng bahay, at pagluluto ng kanilang mga pagkain. Sa unang linggo ng pagiging malayo sa kanyang pamilya, maayos na ang kalagayan niya ngunit sa paglipas ng panahon ay nangungulila siya. Umiiyak siya sa pagtulog gabi-gabi na namimiss ang kapatid at ang nanay niya. Karamihan sa mga katrabaho niya ay Pilipino at mas maraming karanasan kaysa sa kanya.
Lagi silang nandyan para aliwin siya. Sa kanyang bakasyon ay nagsasama-sama ang ibang mga Pilipinong OFW para pag-usapan ang tungkol sa bahay at trabaho. Habang lumilipas ang panahon ay nasasanay na siya. Mahusay si Nene sa kanyang trabaho. Labis ang paghanga sa kanya ng kanyang amo kaya gusto nilang palawigin ang kanyang kontrata ng karagdagang taon. Nagawa niyang kumita ng dagdag na pera dahil nagtatrabaho siya roon ng napakatagal na panahon at tinaasan pa ng amo niya ang kanyang sweldo. Sa sobrang perang kinita niya, nabayaran ni Nene ang utang ng pamilya at nakapag-aral ang kanyang kapatid. Mahirap ang trabaho ngunit walang pagpipilian si Nene. Namiss niya ang kanyang pamilya, mahirap ang kanyang trabaho at namiss niya ang kanyang mga estudyante, ngunit ito lang ang tanging paraan upang kumita ng mas maraming pera. Kahit na napakasakit mawalay sa sarili mong pamilya dahil kailangan mo magtrabaho, tiniis niya ang lahat ng sakit at pangungulila dahil napagtanto niyang ito lang ang tanging paraan para makatulong sa kanyang pamilya.